So ayan mga idol, good afternoon sa ating lahat. Isang masayang pagbabalik na naman sa ating munting channel. Bali tayo mamamana. Dadayo kami ni Idol JP dyan sa paborito <laughs> niyang spot. Diyan tatawid tayo mga idol. Tatawid kami ni Idol JP dyan sa may barangay Kanaway, papunta dun sa may barangay Bugas. Naka-jackpot dyan si Idol JP, tatlong sunod-sunod na dayo niya. Lalaki ng huli na Idol JP, talagang magaling na itong idol natin ah. <laughs> Malaki na yung improvement niya na nakakatuwa. So ayun mga idol, antabay na lang kung ano yung mahuli namin ni Idol JP. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive natin. So let's go mga idol. At dito mga idol, una naming pinuntahan yung spot na nakitaan ni Idol JP ng malaking luba. Kaya eto sinisid ni Idol JP. Nagbaka sakali na naman siya na muling makita yung luba na malaki. Bali dito tayo sa banda likod ni Idol JP para kung sakaling mapana yung malaking isda, ito the rescue po tayo. Yan, napakagaling na ni Idol JP sumisid, talagang napaka-relax. Dito mga idol, di nakita ni Idol JP yung isda na target niya. Kaya nag-resurface na lang siya at dumiretso na kami mga idol papunta sa may barangay Bugas yung pamamana namin. At dito mga idol, dito kami sa may bahura. Bali, itong bahura na ito mga idol ay hindi pa kabisado ni Idol JP, kaya itinuro natin itong spot na isa din sa nahulihan natin ng mga malalaking isda. Dito wala pa tayong na huling isda mga idol. Malayo na yung <laughs> nilangoy namin. Halos kalahati na. Nasa kalagitnaan na tayo ng barangay Kanaway at saka barangay Bugas. Dito mga idol, pagdungaw natin dito sa butas na ito, may nakita tayong isang ilak. Ang problema, may pagkamailap itong ilak kaya hindi natin napana. At pagtingin natin dun sa may pinakadulo ng butas mga idol, may malaking isda tayong nakita. Kaso ito yung nangyari. Ayun. Sayang, papanain na sana natin. Napakalaking blubber lip mga idol. Kaso mailap. Kaya di natin napana.
Oh, sayang mga idol, ang laki. Ay, nag-bloober lip.
So back to dive na naman po tayo mga idol. Bali, dito pa rin tayo sa may mga bahura. Dito kasi madalas tayo makahuli ng mga isda sa may mga bahura, lalo na pag ganito na may mga biak or mga butas. Ito kasi yung mga tirahan ng mga isda dito sa lugar namin. Ang mahirap nga lang, yun kailangan mo maging maingat sa pagsilip. Kasi yung ibang isda napaka ano na, napakailap. Gaya po ng nangyari dito sa sisid natin. May nakita sana tayo dito malaking Maori snapper kaso sobrang mailap. Kumaripas agad nung lalapitan na natin. Dito mga idol, may biglang sumulpot na ilak kaya ito yung napana natin. Salamat. Nakahuli rin tayo. Ang layo muna ng nilangoy namin ni Idol JP bago tayo nakapana. Bali si Idol JP, nakahuli na siya ng ilak. Siya yung unang nakahuli.
Salamat, Lord. Para tayo ng ano, ilak. Ang laki sana ng Maori snapper kaso hindi natin napana. Yun, buhay naman natin mga idol. Ilak, udang.
So another dive naman po tayo mga idol. Dito na tayo sa may tapat na mismo ng Barangay Bugas. Talagang napakadalang, layo muna ng nilalangoy natin. Bali dito, isang biak na bato na naman yung sinisisid natin. Kaso medyo nahirapan tayo gawa ng may pagkamalakas yung agos. Kahit na mababaw lang yung sisisid natin, sobrang pagkahingal na natin. At dito pag silip po natin, maswerte po tayo at agad tayo nakakita ng isang tumatambay na Oriental Sweet Lips. At dito mga idol, na stuck muna yung shop natin gawa ng pumasok sa butas yung isda. Di ko na rin nagawang lapitan gawa ng nakakaramdam tayo ng pagkahingal. Madali kasi tayong maubusan ng hangin pag nahihingal tayo. Kaya kinailangan ko muna mag-resurface para makapagpahinga.
Salamat. Samahan natin, sana hindi makawala.
Thank you, Lord. Salamat, maganda yung tama. Dalawang isda na tayo. Laki sweet lips. Upalapsapan. Ito yung pangalawang isda natin. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
At dito sa dive natin ito mga idol, dito sa may mababaw na parte. Binalikan ko itong biyak na bato na ito kasi nung mga nakaraang pamamana natin dito, nakitaan ko to ng malaking ilak o danoy. Kaya ito, dahan-dahan pa tayo na sumisilip dito sa banda pumipisto, kaso pagdungaw po natin wala tayong nakita. Di tayo nakatiming. Buti na lang at may nakita akong maitim na grouper o tawag namin dito, bariawat. Good size na mga idol, kaya ito yung tinira natin.
Salamat. Tinamaan natin yung grouper. Hindi pa kalakihan pero it's na good size na rin. Lagi ng hiwa. Salamat. Tatlong piraso na tayo. Medyo madalang yung panay ngayon. Salamat. Karagdag tayo.
At dito mga idol, pabalik na po tayo para tumawid. Bali itong sinisisid natin na bahura ay sinisid na namin ito ni Idol GP kanina kaso walang laman. At dito, napagpasyahan ko na balikan kasi hindi ako mapakali mga idol, laging pumapasok sa isip ko itong bahura. Yun pala mga idol, ito.
May isang malaking biyaya palang naghihintay sa atin. Isang malaking luba o grouper yung nasa loob nitong biak na bato. Yun, salamat at napakaswerte natin.
Salamat, Lord. Salamat. Salamat. Laki, nakajackpot tayo ng luba. O, bantulon kung tawagin dito sa amin na Sibug. Ganda ng tama. Salamat, Lord.
Thank you. Ang laki mga idol. Salamat. Jackpot. Jackpot tayo. At dito pagkatapos natin ma-secure yung lapu-lapu natin, agad kong pinuntahan yung kalapit na bahura. Isa din kasi ito sa may mga napagkukunan natin ng mga malalaking isda. Maganda kasi sa ilalim ng bahurang ito mga idol, para siyang kuweba. Kaya napaka-ideal na tirahan ng mga magandang klaseng isda. Dito dahan-dahan lang po tayo na sumisilip kasi yun nga, may pagkamailap na yung ibang isda na pumapasok dito. At dito pagsilip po natin, may nakita sana tayong isang Oriental Sweet Lips o panapsapan. Kaso ito ngayong nangyari, hindi natin napana gawa ng may pagkamailap nga itong isda. Buti na nga lang at ito may biglang dumaan na spotted snapper. Good size na mga idol, kaya ito yung napana natin.
Salamat, Lord. Dagdag tayo ng spotted snapper. Grabe, nakakapagod. Lakas kasi yung agos.
May malaki sana sweet lips kaso medyo mailap. Salamat. Nakadagdag na tayo. Thank you, Lord. So ayan mga idol, bali dito na tayo, pagilid na tayo. Nakatawid na rin tayo. Galing tayo doon, namana. Bali si Idol GP doon na umakyat, doon na umuwi sa may Barangay Bugas kasi pista doon sa Barangay Bugas ngayon. Taga Barangay Bugas kasi yung asawa ni Idol GP, kaya doon na siya umuwi. Bukas na daw siya uwi dito sa aming lugar, sa may Barangay Punta Maria. Hindi na natin napakita yung ano, mga isda ni Idol GP kasi nung magkaiwalay kami, tig isang ilak pa lang kami ni Idol GP. Sana nakadagdag si Idol GP. Sobrang dalang kasi kanina ng panain. Ang layo ng nilangoy namin ni Idol GP, parehas kami tig isang ilak. Dito na tayo nakahuli. Okay lang, pauwi na tayo. Dito yung mga nahuli natin. Salamat sa ating mahal na Panginoon at nabiyayaan tayo ng 5 piraso. Sulit mga idol, ang laki ng luba natin. So, atabayanan na lang natin yung mga huli ni Idol GP pag nakapag-upload siya. So ayun mga idol, tabi lang sa bahay, bali kiluhin natin. Salamat. Napakalaking blessing mga idol.
A few moments later.
So ayan mga idol, dito na tayo sa bahay. Inabot na tayo ng medyo dilim. Salamat at nabiyayaan tayo ng limang piraso mga idol. Laki ng luba natin. Maya mga idol, eh, ano ko lang yung camera kay Mrs. kasi mabigat to. Itong ano, kailangan si Mrs. na lang yung maghahawak ng camera natin. So ayun mga idol, bali kilohin na natin. Unahin natin itong ano natin. Yan, 0-0. Itong luba natin o bantulon kung tawagin dito sa amin. Malaki na. Ating kung mga ilang kilo to. Malaki. Jackpot tayo. Ay, ano, ng ilaw. Kita. Ayan. Malapit na mag 8.5. Kunti na lang. Isang guhit na lang sana mag 8.5. Salamat. Malaki. Mahigit 8 kilo.
Up. Ingat tayo dito sa may ano niya, hasang, kasi masakit yan pag na papasok tayo dito sa may hasang niya. Kaya dito lang yung maganda paghawak. Ito naman yung sweet lips natin. Ito yung pangalawang isda natin na nahuli. Ayan. Kailanganin din mag bali 1 point
Sapa. Sapa.
1, 2, 3, 1 point, malapit na mag 2.75 mga idol.
Sapa.
Na ang kuya dyan, dyan. Dyan, tagi.
Ito naman yung ilak natin. Ayan, mahigit 1 kilo. Mahigit 1.25, mahigit. Bali, pag sama-samahin natin itong mga ano natin. Ito na lang yung pang ano natin, pangulam. Yung dalawang piraso. Pang sabaw to. Yan, mahigit 1 kilo. Ito yung masarap na pangsabaw. Bali, yung pambenta natin.
Oh, sabaw.
Yung ito, 8 kilo na lang yan mga idol. Excess na lang yung sobra. 8 kilo. Tapos 4 na kilo. Bali may 12 kilos tayo na pambenta mga idol.
Baso.
Bali sa kabuuan, may 13 kilos pa tayo. Salamat. Bali dito mga idol sa 12 kilos times 200. Meron din tayong 2,400 mga idol. Salamat at nakabawi din tayo. Nakajackpot tayo ngayon. Kala ko di na tayo makahuli kasi napakadalang. Kung kailan pauwi na tayo, saka na tayo nabiyayaan. Salamat. Salamat talaga. Salamat sa ating mahal na Panginoon.